Inabot na ng halos alas 3 ng umaga kanina ang plenary debates ng Kamara na nagsimula pa kahapon ng umaga. Pero hindi pa rin naisasalang ang budget ng Office of the Vice President. Inuna kasi nila ang ibang ahensya ng gobyerno na nakaschedule. Kanina, tuloy ang deliberasyon pero no-show pa rin ang kahit sino mula sa tanggapan ng pangalawang pangulo.
Mr. Speaker, we have disposed of all the items on the agenda today except for one, the budget of the Office of the OVP. And we have just checked the holding room of the OVP in the House of Representatives premises, and there are no persons present. We have also checked with the Committee on Appropriations Secretariat, and no letter had been received explaining their absence.
Sa kabila nito, nagdesisyon pa rin ang plenaryo ng Kamara na isama sa order of business ang pagtalakay sa budget ng OVP. Paliwanag ni Deputy Speaker David J.J. Suarez, maaari namang magpadala ng kinatawan tulad ng ginawa ng ibang kalihim noong mga nakaraang budget deliberations.
Secretary Toots Ople, I was defending the budget ng DMW. She wasn't available for plenary debates because she was in the Kingdom of Saudi Arabia at ina-address niya yung issue ng mga OFWs natin doon na hindi pa nababayaran. Kaso lang, nagpadala siya ng sulat at nagpaliwanag siya kung bakit hindi siya makadalo.
Dagdag pa ng kongresista, hindi rin sila makapaniwala na tila inuna pa ang pamamasyal ng pangalawang pangulo imbes na dumalo sa Kamara. Kahapon kasi lumabas ang mga larawan ni Duterte nang pagpunta niya sa Calaguas Island sa Camarines Norte. Sinabi ni ACT Teachers Party List Representative France Castro na nakalulungkot na inuna pa ng pangalawang pangulo ang beach kaysa ang kanyang responsibilidad sa pagiging transparent at responsibilidad sa mga Pilipino.
Mapasana all ka na lang talaga. <laughs> Kasi kami, dire-diretso po yung trabaho dito sa House. Siyempre, napaka-importante nga po nung na-highlight na exercise ng budget deliberations.
Kung totoo man, malalaman natin na siya ay naliligo sa beach, nagbi-beach, no? Nagpapakasarap. Samantalang yung mga tao dito sa Kongreso, nagpapakahirap, no, para ipasa yung budget for 2025. Eh talagang ano, no, nakaka-frustrate, no? Talagang sana humarap na lang siya rito.
Mr. Speaker, pag ang bata nanghingi ng pera sa magulang para sa school project or school fee, dapat mag-explain. Hindi binibigyan pag di nagpapaliwanag. Pag may natanggap, dapat may resibo para patunayan paano gumastos. Obligasyon magpaliwanag.
Kaya tingin tuloy ng mga kongresista,
It shows that she's not interested with her duties and functions as the Vice President of the Philippines. So kung ganyan po yung lumalabas, probably we can ask her to step down as the Vice President. Kasi nakikita natin eh, hindi naman po siya dumadalo sa mga pandinig dito po sa Kongreso. So, ano po ibig sabihin nito?
That's clearly the <laughs> clear sentiments being shared by a lot of members. Kasi, alam mo, ano yun eh, trabaho yun, responsibility. Kaya nga ako, iniisip ko, kung hindi kaya <laughs> nag-resign siya ng DepEd, tapos ito rin mangyari.
Hanggang sa ngayon ay wala pa ring impormasyon kung dadalo ang pangalawang pangulo sa budget debates ng Kamara. Kung hindi man maisalang ngayong araw, pwede pa rin hanggang bukas. Pero may nilikha ng bahagi ng House Appropriations Committee na tutukoy kung magkakaroon ba ng realignment o tatapyasan at ililipat ang pondo ng OVP. Para sa Agenda, Zandro Ochona, BNC.